Kailangan nga ba ng magandang kamera sa pagbivideo ng ating mga paninda or sapat na yung simpleng phone lamang natin ang gamit? So ayan, hello everyone, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. Anyway, isa ako sa mga nagvi-video na gamit ko po ay cellphone ko lang. Di na natin kailangan ng D S L R or kahit anumang mga high-tech na camera ang gagamitin para makapag-video ng ating mga paninda. Camera lang ng cellphone natin ay sapat na. Sa panahon ngayon, halos lahat ng camera ng ating mobile phone ay mas maganda pa yung kuha. So kung anong resources ang meron ka ngayon, simpleng cellphone, simpleng microphone, okay na po yun gamitin para ma-video yung ating. Sa akin po, hindi naman po sa nagyayabang ako, but I earn so much money sa simpleng phone, sa simpleng microphone na gamit ko sa pagbi-video ng aking mga paninda.
Ating paninda. So ayan, I think
That's it for today's video. So gaya ng sabi ko, hindi na po natin kailangan ng mamahaling camera. Yung cellphone lang po natin, sapat na po yun para ma-video yung ating paninda or ma-video ko kahit anong services na meron tayo. So ayan, maraming salamat po. Bye-bye.